Dadalo siyempre ang oposisyon. Ang oposisyon na pinamumunuan ni Senate Minority Leader Aquilino Koko Pimentel sa Senado. Dadalo siyempre sila sa SONA at kung titignan niyo po, ito ay malaking dagok. Ayan. Kahit oposisyon ka, kung talagang gusto nga maging oposisyon na si Sara Duterte, hindi ba dapat na andyan ka rin sa SONA? Magpakita ka rin dyan para alam ng taong bayan na kahit papano, kung meron kang nakikitang pagkakamali, kung meron kang nakikitang kapalpakan ng ating gobyerno, kasama ka doon sa pagkakamali at kapalpakan na yon. Hindi yung iiwas ka at kuno nga ay i-assign mo ang sarili mo na ikaw ay designated survivor. Medyo nakakahiya ito ha. May pasaring etong si Senator Koko Pimentel. Si Risa Hontiveros, hindi yan nawawala sa SONA. Okay? Si Atty. Leni Robredo noong nakaraang administrasyon, hindi rin po yan nawawala sa SONA. At kahit noong panahon ng pandemya, naandyan at virtual po na umattend pa rin itong si Atty. Leni Robredo. So ito ngayon ang pasaring na itong si Senator Pimentel sa Vice Presidente. Kuno. <laughs> Na yun nga, kiniklaim hanggang ngayon na biro lang daw yon. Sabi ng ilang kaalyado na si Sara Duterte, wala naman daw ibig sabihin yon. Yun lang. Yun daw ay wala namang implikasyon sa ating or sa sitwasyon ng ating bansa ngayon. <laughs> Wala daw implikasyon. Wala daw ibig sabihin. Ganun daw yon. Anyway, anong sabi netong si Senator Pimentel? Nag-attend naman kami sa last SONA. So we will attend ngayon, this time. Hindi kami natatakot sa designated survivor. Yon. Minsan kung titignan mo ito si Sara Duterte, yung kanyang mga pananalita, akala niya siguro hindi nagigets ng mga kababayan natin kung ano yung kanyang motibo, kung ano yung kanyang ibig ipakahulugan. Yon. Ganyan na ganyan ang isang Sara Duterte. Katulad din po ng amang si Digong, na madalas ay pag nabisto na, madalas ay pag naalimpungatan na, yun nga, yun yung term ng mga kababayan natin, nahimasmasa na, sabay bawi na yung mga yan. Kalaunan sigurado babawiin to na si Sara Duterte. Yun nga, marami pa rin siyempre palusot ang kanyang mga kaalyado tungkol doon sa kanyang statement na or pag-assign sa sarili niya na siya ay designated survivor. Marami diyan eh, na kuno ay joke lang naman yun. Na kuno ay wala naman yung kaugnayan sa sitwasyon ng ating bansa ngayon. So ano, mabubuhay lang tayo sa puro joke at gusto nyong hulaan, gusto nyong kayo yung mag-decide kung joke ba o seryoso yung naririnig ng taong bayan sa mga katulad ni Sara Duterte? Abay, ang suswerte nyo naman, ano ho? Dahil kung hindi maganda, kung mag-react ang mga kababayan natin, sasabihin na lang na joke. Sabi nga ni Harry Roque, kung meron daw na survey tungkol nga dito sa joke na ito kuno ni Sara Duterte, sigurado daw na yung or mas marami sa mga kababayan natin ang matatawa na lang dito sa tinuran nga na ito ng Vice President. Talaga lang. Good luck.